Good morning! Good morning! Ayan, so malamig pa yung umaga rito kaya ako nakaganito. Malamig pa dito, guys. So magiging okay lang yung weather mga bandang April. So malamig pa sa umaga at sa gabi. So pag-uusapan natin yung mga in-laws dito sa India. So ang isi-share ko lang sa inyo ay kung ano yung karanasan ko dito. Okay, hindi ko kasama ang mga in-laws ko or sino mang kapatid ng asawa ko dahil malayo sila. Una-una, ang trabaho kasi ng asawa ko is nasa New Delhi. Yun ang trabaho niya. Yung reason naman na pangalawa is, ang parents ng asawa ko ay may sariling bahay sa ibang state. So, masyadong malayo para mag-travel sila at mag-stay sa amin. Then, pangatlong reason din is yung kapatid niya ay may sarili ding bahay. Pang-apat, hindi rin kasi ako sanay na may kasamang iba sa bahay. So, nung dumating ako rito dito sa India, nakahiwalay na ang asawa ko. Ibig sabihin, may sarili kaming bahay. So, never kong naranasan na may kasama akong ibang tao or ibang kamag-anak ng aking asawa sa aming bahay. So, nakasanayan ko na talaga hanggang ngayon na dalawa lang kami. At saka hindi ko talaga feel na mahirap. Mahirap yung magkakasama kayo sa isang bahay. So, yung parents niya may sariling bahay at ang mga kasama nila doon ay yung mga helper naman nila. Yung kapatid naman niya may sariling bahay. So, nagkikita-kita lang kami during the reunion. So, nagaganap yun once a year. And at the same time kasi guys, unang-una na bakit hindi kami magkakasama is okay sila. Okay silang lahat. Dito kasi sa India guys, depende. Depende sa pamilya, depende sa magulang na gusto nilang tumira sa kanilang mga anak. At may mga pamilya din na gusto nila sama-sama sila. Kahit tatlo pa yung anak mo at may mga asawa na at may mga apo na, magkakasama kayo sa isang bahay. And which is, nakikita ko na parang magulo. Hindi ako parang bang ang sikip-sikip ng bahay kapag ang dami-dami niyo, wala kang privacy. And at the same time, napansin ko din sa napupuntahan ko, ang lahat ng pintuan ng kanilang kwarto nakabukas yan tuwing umaga. So, any of the member of the family pwedeng pumasok ng walang pasintabi sa iyong kwarto. <clears throat> Yun yun din yun. So, swerte ako, masaya ako dahil wala akong in-laws na kasama, wala akong pinakikisamahan, kundi yung asawa ko lamang. Mahirap yung magkakasama kayo sa iisang bahay lang. Although yung asawa ko, kinikwento niyo noon, na nung mga bata nga sila, yung mga pinsan niya, pag nagbabakasyon naman, hindi ibig sabihin hindi sila magkakasama. Kapag during summer, kapag walang mga pasok, magkakasama lahat silang magpipinsan sa isang bahay. So masayang masaya yung nanay niya na pinagluluto sila ng mga pagkain. Ayan. Pero ngayon guys, hindi na yon. Sa side ng asawa ko, Never silang, nung nagkaasawa na sila, never silang nagsama-sama sa isang bahay. Kaya nung ako dumating, masaya ako kasi nung una kasing tumira kami sa Delhi guys, kasi nandun yung trabaho ng asawa ko, is dalawa lang talaga kami. Then, minsan, binibisita namin yung mga kamag-anak nila. So, natutulog kami doon ng isang gabi. Masaya. <clears throat> Masaya naman sila. And ang family kasi ng asawa ko guys is very modern. Hindi sila sumusunod sa kung ano man yung mga tradisyon na kinagisnan ng mga Hindu. Dahil ang asawa ko ay Hindu. Sila yung mga taong kung makikita mo pag magdamit, parang sa Pilipinas lang din. Hindi sila nagsusuot ng mga karaniwang isinusuot ng mga Indian na sari, kurta, or kurti. Yung pinakita ko sa inyo mga larawan ng mga damit, yun yun. Pero hindi sila sumusunod yun. So, mga sinusuot na nila ay yung mga western style. Kung ano yung mga sinusuot natin, ganon din yun. And then, sa mga paniniwala ng mga Hindu na pupunta ka sa temple or magdadasal ka or what, hindi na nila sinusunod yun. Kaya ako guys, hindi ako, ano ba ibig sabihin yun? Kaya hindi masyadong, yung adjustment ko is hindi masyadong mahirap. Kasi, at saka pag magkakaharap kami, ang salita din nila is English para naiintindihan ko. Pero once in a while din, naipapasok din nila, gagamit din nila yung salitang Hindi, di ba? Pero most of the time, kasi mga well-educated naman sila guys. So lahat sila nakapag-aral, lahat sila is may magagandang trabaho, nasa magagandang mga posisyon. Kaya okay na okay ako pagdating ko dito sa India. Kaya hindi ako nahirapang nag-adjust kasi sila yung parang nag-adjust para sa akin. And pag bumibisita ako sa kanila, tinatanong nila kung ano yung gusto kong kainin, kung gusto ko ba ng maanghang or hindi maanghang. Talagang pag pumupunta ako sa kanilang mga bahay, pinaghahandaan nila yung pagdating ko. Kaya masayang masaya ako at wala, hindi talaga ako nagsusuot ng mga Indian dresses guys. Hindi ako persado na gawin yung mga paniniwala nila kasi sila mismo is hindi nila pinapractice yung mga ginagawa or yung mga traditions or yung mga beliefs or ng mga paniniwala ng mga Indians. Kasi mga modern Indians na sila kaya hindi mahirap mag-adjust at hindi sila mahirap pakisamahan. Kaya happy-happy ako na sila yung naging part ng buhay ko dito sa India kasi masyado silang open-minded, mga modern sila. So, hindi ako naglalagay ng mga inilalagay dito. So, marami akong mga kwento. And Mahal na mahal din nila ako. Napaka-sweet nila sa akin kapag birthday ko, ayan. Laging nagtatawa. Close na close kasi ang kapatid, ang asawa ko sa mga pinsan niya. Ang tawag niya sa mga pinsan niya rito ay brother or sister. Ayan. So kapag may occasion na kung saan pinapadalhan siya ng mga, yung inilalagay dito na red. Yun yung simbolo ng magkakapatid. So very close siya sa mga pinsan niya at ang tawag niya nga doon ay sister or brother. So happy ako dahil wala akong mga kasama ng mga in-laws sa bahay kasi parang napaka-complicated yun na magkakasama kayo araw-araw. Hindi kasi ako komportable, guys. Lalo na nung nasanay na ako na kami lang dalawang mag-asawa sa isang bahay. Okay na sa akin yung binibisita ko sila once a year or kung may time kami napuntahan sila. Kasi guys, magkakalayo sila. Kung pupuntahan mo by plane. So, basta meron na kaming time na nagkikita once a year. So, that's it. Mahirap magkakasama sa bahay. Mahirap magkakasama. Kahit sabihin mong mababait sila or what, dadating yung time na magkakasubukan din kayo kasi magkakasama ka sa isang bahay, di ba? Pero okay ako kasi alam ng asawa ko na mas maganda yung magkakahiwalay kayong families, di ba? So, that's it. Kaya wala akong kasamang in-laws. And mababait naman yung parents. Mababait yung mga in-laws ko kaya walang problema din. Okay na yung 3 araw, 2 gabi na magkakasama kami kapag binibisita namin sila. So that's it. Thank you. So happy to share yung journey ko dito sa India and thank you for your support. That's it. Bye-bye.